Ma, suportahan, ta, suportahan ka namin, ma'am. Mag-vlog kayo, ma'am.
Tapos
Di ako mag-cameraman, ma'am.
oh.
Talaga? Tapos nakita mo yung itsura ko.
Oh, nung dumaan, nung nakita ko, nag, ano, nag, nag-deliver kayo, saan ba yun, papuntang Bulacan o ano, basta ng J C o basta malalayo yung dineliver nyo. Sabi ko parang interesado ako dito. Yun,
Bakit ka nagkaroon ng interest, ma'am?
ay, siyempre, mahilig kasi ako.
Mahilig ka saan, ma'am?
Mahilig sa mga gwapo, ha?
Umamin din. Hindi lang. Umamin din. Labat, labat na yung mga pangit. Labat na yung mga pangit.
Ay, ang ganda-ganda kaya ni Missus kabusiness.
Bahala sila dyan, may cut naman eh.
Oh my God.
Ano?
Kung ano yung nakikita niyo, yun talaga si Missus Kabusiness.
Ano? Saan ko?
Siyempre, maganda. Sexy!
Ha?
Dati, dati Kasi nasubaybayan ko talaga.
Sa'yo yan, akin.
Oo, yung dati.
Ah, oo, yung dati.
Ah.
Yung dati, yung nag, nandun kayo, nagpunta kayo kay Jennifer, nagnangaliligo kayo.
Bao. Mm-mm.
Ah, di ba? Nag-deliver kayo ng washing, wash, anong, washing machine kay, ayan, oo.
Sewing machine. Si Japer po.
Diba? Tapos yun, si Papaya, si Estong, yung sinundo nyo yung mga bata, si Estong. Tapos, mm, <laughs> si Tatay.
Ang Buwang ka mo kay Ate Elvie.
Oo, ihag mo na si ano, si Ma'am L B. Ma'am L B L B!
Ma'am Elvie yan.
Ito na si ano, si Bong.
Oh, iyak mo na siya.
Oh, payakap na, hug daw kay L B. Ayan. L B! Sino? Wala magsisira. L B! Ay, kaya kay L B. Ayan, ito na, L B, si Bong na. Oh, ito na, ito kasi sabi ni Missus Ha?
Ma'am, gusto niya iuwi yan?
Eh, hindi.
Package, may malaking
Si L B na lang.
may malaking karton doon po, ma'am.
Si L B na lang ang uuwi dito pag uwi. Malapit na umuwi si L B. Ay, malapit na.
Sabi niya kanina alis siya.
Ah, malaki.
Malaki, ma'am, malaki.
<laughs> Malaki ang puso. <laughs> Malaki ang puso.
Ibig sabihin yung bang, oo.
Matangkad, matangkad. Oh, matangkad.
Pagtarong, ma'am, ha? Kita.
Matangkad.
Bigatin to, bigatin to.
Ay, bigat niya dyan. Bigat sa ano.
Kay Bong, huwag ka na maglalasing.
<laughs>
Na.
Magpakabait ka na, Bong. Para si L B pa.
Ka na.
Ay, parating na si L B. Pupunta talaga daw siya dito kay ka.
Ay, Ma'am L B, ah, yun. Huwag kayo mag-alala, dito na si Bong.
Si Sir Linda, ito na si Bong din, oh.
Nahihag ka na.
Nahag na ha, nahag ko na.
Alis na.
Bagong paligo po, bagong paligo.
Ang gwapo ni Bong.
Baka galing ka, Bong.
Ah, sige, sige.
Ano yung pinangalakal mo?
Ay, mabuti na lang, Bong, umuwi ka ngayon.
Ah, pero Maria lang sa'yo, te.
Ilan na!
Maria lang sa'yo.
Ilang araw mo, Bong, hindi ka umuwi?
Asan yung pera na pin, ano, kinita mo sa pangangalakal?
Mm.
Asan na?
<laughs> Wala.
Bumili kang bigas doon. Joke lang.
Wala, para, para mamaya.
Biro lang, biro lang po mga business.
Ala, ala.
Saka ulam!
Ano kaya ganun gawin ko pala, no?
Bong!
Lahat ng mga basher, pasensya na kayo.
Saka ulam.
Wala na kayong kadating-dating sa amin.
No need to explain.
Oh, no need to explain.
Basher lang sila.
Yeah, no need explain.
Oh, wala na po, wala na.
Yeah.
Um, uh, maawa na lang kayo sa sarili nyo kasi po, wala talaga na po
Ako na lang to ah.
Masarap.
kayong kadating-dating sa amin. Well, hindi na kayo tumatalab sa nagsalita.
Isang araw ko ba di ba mo kumain ng pansit?
Tama yun, tama yun.
Ba isang araw pag mo kumain ng pansit?
Tama yun sa kabusiness.
Ayan, mayroon na.
Wala, hindi tatalab.
Satisfied na craving, satisfied. Paborito kasi ni Mama ka-business pansit.
Ah, kaya pala.
Masarap sa lasa.
Masarap, boss! Masarap!
Sabi ko sarapan kasi
At saka, ano, sakto yung timpla.
Kasi ko na ko ng kalamansi.
Na?
Kalamansi!
kalamansi.
Pambira naman yung sigaw mo, pamilyar yung gano'n.
Ah!
Gulat ko, exciting.
Oh! Bakit mo pag...
Ayan na naman yung siga. Ang pag umiyak, kaya wala kami magawa.
Pumayat siya.
Tinay!
Pumayat na si Pumayat si Jupaw.
Pero ano po yung mabigat?
Ma malikot ako siya masyado eh.
Uy, asa si Baby Boyet?
Ah, si Baby Boyet. Asa si Deng? Nandun na. Tulog ba, Deng?
Huwag niyo po hanapin si Baby Boyet. Bakit? Kung ano yung ingay ni Tinay, mas maingay pa po yun.
Oo, pag pinagsama mo yung dalawa, para kang nasa sabungan.
Ayan pa pansit oh.
Kumain naman kayo, ma'am, sa
Oo!
Ay, sabi, busog na talaga kami.
pasalubong niyo. Ah, hindi ko matuon.
Doon umalis kasi. <laughs> Ayaw mo to.
Oo.
Tanawa lang naman mong lawas, oh.
Tingnan mo yung camera.
Oh.
Uy, masarap daw may kape.
Kaya gusto mo kape?
Black. Ma'am Black.
Lawas pa lang natin.
Ayun.
Mga kabusiness, aking minamahal, antayin lang natin si Papa Dins.
Meron silang kape doon.
At saka yung iba po, sila Intoy, paki, may nag-message na kila Intoy?
Inano ko na yun. Ano sana paalam niyo kay kanina? Ikaw na ba?
Ang pogi ni Papa Dins tsaka ni Boss
Ay, maglalaba daw yan.
Ah, paki-ano muna yon kasi may subscriber tayo galing pa ng malayong lugar ito.
Dave.
Apo yan.
Hindi maganda yung ah, kumbaga kulang ba tayo sa kabusiness family, dapat ay kumpleto.
Mm, malayo pa ito ng ano.
Eh.
Mami sa Dubai.
Oo. Eh.
Eh, mag...
Mamaya nyo na pag-usapan yan. Off cam. On cam tayo.
Yes.
Kasi about business po yun eh. At ah, nabanggit kasi sa akin ni Mama ka-business sa Dubai, merong pwedeng maging
Eh, eh.
A few inches later.
Dance.
Maganda yan.
Oh, una.
Unang bunot.
Ilapit mo.
Lapit mo para hindi ka magwan.
Puno.
Hindi, dito ka dyan sa kanila.
Hindi, ilapit mo dito. Yan, oo.
Hindi, dito ka na lakay, lakay. Dito ka lang. Boss Waki, dito ka, Boss Waki. Hindi ka nakakunang camera dyan.
Ah, dito ka, Boss Waki, oh.
Oo, sige lang, sige lang. Ah, dito ka, boss. Tapos dito, Papa Dins. Dito si Lakay Istong. Tapos kayo, medyo lapit kayo. Malayo pa kayo sa camera dyan.
Tayo, lapit tayo.
Ang dami niyo pa namang fans. Uh, hanapin kayo sa video ko.
Bahala ka na, oy. Ikaw na
Bigay mo na kay kabusiness.
Hindi, ikwan mo. Nandiyan na eh.
Sila na.
I-distribute sila na
Sila na
Opo.
mismo.
mismo.
Opo, ma'am. Ano?
Bukas mo, bukas mo.
Ma'am.
Distribute ko, ma'am.
Ha?
Don't be shy.
Oh, isa.
So much appreciate yung mga yan.
Ikaw, ikaw yun na lang. Ah, ikaw na, boss Wakit.
Hindi, ikaw, isa-isahin mo lang,
Eh,
Ah, na lang.
bunutin mo. Alam ko may mga pangalan mo yan eh.
Ito na.
Ma'am, biyaya.
Isa. Kanino yan?
Ka-business.
Oh!
Oh!
Unang bunot.
Papa D.
Unang bunot. Oh!
Aba! Dahan-dahan lang.
Boss Dave.
Dahan-dahan.
Boss Dave!
Boss Dave, Boss Dave.
Dito muna kay Boss Dave. Mister K B.
Dahan-dahan.
Oh, Mister K B again!
Oy!
Dalawa na!
Mister K B again.
Oh! Tatlo na, boss. Ay, maraming salamat, mama. Maraming salamat.
Dahan-dahan lang.
Missus K B.
Ay, mama, ka-business.
Mabilis na eh.
Dahan-dahan lang daw, sabi ni Wakiwak.
Dahan-dahanin mo na.
Dahan-dahan lang daw pagbigay.
Oo, na, may, may sinasabi pa si boss eh.
Ah, ikaw na, ikaw na.
Hindi, inabot ni ma'am po.
Hindi, ibig ko sabihin yung bilis ba para ah, para humaba yung video natin, para may revenue.
Oo. Oo, oo, oo. Oo, maganda nga rin.
Ito Ito
Ito yung kay Missus Kabusiness.
Ayan.
Oh!
Ay, ano yan?
Surprise!
Nasaan siya? Dapat yan buksan eh.
Oo nga.
Paano kaya bubuksan na ba?
Oo, dapat bubuksan.
Bubuksan na ba natin?
May ano naman gunting.
Buksan niyo na.
Akitin mo si Ate Waki.
Yan,
Ano dyan? Ah, dyan siya naligo?
patapos na yun, patapos
Hindi doon
Buksan natin to.
na.
sa taas?
Eh, ito muna yung sa'yo, boss, ang buksan natin.
Kay Papa Dins muna.
Ah, sige, sige.
Ito, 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 ito. Yan. Yan, yan, yan.
Ayos yan, ayos yan.
Ang dami, no?
Angel set.
Mga kabusiness, ah, ito munang
Angel set.
Gunting niya kasi
pasalubong na para kay Mister Kabusiness ang unahin natin.
Okay.
Unang-una ay salamat po na marami sa inyo. Ah,
dito yung galing.
ano man ang inyong pinagkaloob ay taos sa puso kami nagpapasalamat at higit sa lahat yung inyong support at pagmamahal. Ano po? At salamat din siyempre sa ating Panginoon Diyos dahil sa nagkita-kita tayo ngayon, nakarating kayong payapa. So eto na, tama ng daldal at uh, may narinig na naman kasi akong bakit may sounds man?
Buksan mo na, buksan mo na. Buksan mo na yan yan kasi wala pa kami. O yung pangkan.
Gunting, gunting!
Cutter, cutter, gunting.
Solo, solo. Ah, ito na, okay na.
Oo.
Den, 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 den.
Meron pa yan, isa. Dan, dan, dan.
Kumakailang, no? Pantay mo sa'yo, no?
Kalma ka lang.
Ano ka, no?
Kalma ka lang, no?
Relax ka lang.
Mga kabusiness, nag, ano lang kami rito, masaya lang po, nagbibiruan lang kami, mga as, galit naman sa akin mga tagahanga ni boss, no?
Ha?
Wala na sila Mga para sa'yo, wala na.
Gunting? Wala kayong gunting?
Akin na, bukas na.
Pasuyo ako ng gunting mga masyang para mako.
Importante masaya. Ito kaya.
Dan, dan, dan.
Bintahan mo na! Ah, ah, gagamba, gagamba.
Ah, hulog.
Oh.
Uy.
Grabe.
Ay, grabe.
Oy!
Wow.
Gunting mo.
Ay, grabe.
Wow, thank you so much po, ma'am. Ganda, pre.
Ay, grabe, oh.
Uy!
Thank you so much po.
Basahin mo.
Ito na si Missus Kabusiness!
Ayan na, yan na.
Salamin, salamin.
Kuya Noy, salamin Kuya Noy!
Alamin.
Salamin, salamin, kuya.
Yung, yung camera ni Kalma, ma.
Ang ganda ng kulay, boss.
Mahiwagang salamin.
Rose gold.
Unique na unique yung kulay, boss. Pangarap ko tong ganito.
Talaga?
Bibihira to eh.
Basahin mo kasi.
Roll, roll.
Ay, grabe.
Grabe.
Wow! Kamay naman dyan!
Thank you so much, ma'am. Maraming salamat po talaga. Wow. Hindi ko akalain, boss, ah. Hindi natin kayang bumili nito eh.
Kaya-kaya niyo yan.
Thank you, ma'am. Thank you, thank you po. Yung
Thank you so much po.
Sakto ba, boss?
Ha? Sakto sa akin, sa'yo hindi.
Ah! <laughs> Ay, grabe, boss.
Oy!
Pangarap niyo yung ganyang kulay, boss?
Oo. Kasi pagka sa church, pang ano ba, yung bang ibabagay mo rin sa polo, pang disente, pang disente siya.
Oo. Ay, oo.
Kaya gamit ko.
Pangalawang bigay ko na sa'yo yan.
Yung cashew, ya.
Ay,
Ay, oo.
Yung lalaki mo.
oo! Ay, nandun!
Yeah.
Nagustuhan ko rin yun kasi alam mo bakit? Napakagaan.
Ah.
Napakagaan niya. Wala ka nun.
Oh, wala na. Pero ito naman, mabigat.
Eh, Rolex boss eh.
Okay lang. Mabigat siya, oo. Iba yung kanya. Patingin daw.
Sir!
Mama ka business!
Kay mama ka business, dito ka!
Sir, magkakambal kayo ni Boss Waki.
Uy! Ay, grabe ah.
Ay, grabe.
Couple pala kayo ah.
Ah, teka muna, parang merong nagkadayaan dito ah.
Ganon?
Mas maganda yun sa'yo eh.
Bakit ganon?
Mas maganda yun sa'yo eh.
Eh, ba't ka nauna?
Eh, siyempre, nauna siyang dumating sa akin.
Ah, mukhang mukhang nasabotahe sa ano ah.
Hindi, pareho po kayo love.
Mas mahal yun sa'yo, boss. Kasi ito sa akin, sabi niya, dalawang buwan niya itong pinag-ipunan.
Mm.
Yung sa'yo, apat na buwan niya pinag-ipunan.
Hmm, mahal ka naman.
Eh, tanungin mo!
Hindi, ma, ano po mga kabusiness, ano lang yan, adlib lang po yan. Pero salamat talaga ng marami.
Yan.
Thank you, thank you po.
Ay, nagpapasuklay lang ako.
Alright. Next! Next!
Oh, ito po, ah, yung ano, ah, Angel
Yung kay Papa Dins.
Papadins.
Scent.
Oh!
Ah,
Wow!
Uy!
medyo mahal din yan.
Ay, gra- ay, grabe!
Wow!
Wow!
Grabe!
Ayos! Ay, grabe, ma'am.
Mahal yan.
Thank you, thank you po, ah.
Boss, ano yan, boss? Mga signature brands yan, boss.
Anong bango niya?
Ano ba to? Check na lang muna, boss.
Anong pa eh, boss?
Bango, bango.
Ay, ang bango niya.
Bango, bango.
Ano, pa?
Kahit nasa loob ko ng titanium yan, amoy sa labas.
Bango yan.
Ay, grabe siya.
Ah!
Hindi, yung, yung amoy niya po mga kabusiness, hindi siya masakit sa ilong.
Ah, sige, sige na. Ah,
Mabango siya pero hindi siya masakit sa ilong.
Ay, grabe.
Ma'am, thank you po. Maraming salamat po, ma'am.
Oh, wow.
ah, Papa Des.
Thank you po.
Alam mo, ang dami mong friends sa school.
Saan po?
Sa school.
Sa school.
Sa, sa, sa ano ko. Sa, sa, sa mga
Marami siyang fans.
Sa trabaho niya.
Ah, sa trabaho po.
trabaho ko.
Principal ba kayo doon, ma'am?
Hindi. <laughs>
Sa school kasi yung hanap buhay niya.
Oo.
Sa school siya nagtatrabaho.
Sabi nila, ihag ko raw kayo.
Ay, opo.
<laughs> Shout out mo na raw sila.
Ay, hello po, shout out po. Anong school po yun, ma'am?
Ah, Dubai International School.
Ayun, Dubai International School.
Ay, grabe. Papa Dins! Papa Dins! Marami! Sigaw sa buong mundo! Papa Dins! Papa Dins!
Papa Dins T V! Sigaw sa buong mundo!
Ah, pogi-pogi ni Papa Dins.
Alright.
Okay, hug, hug mo na si Mama.
Hug, hug, hug.
Oh, hug tayo, ma'am.
Hug.
Yeah!
Kasi mga awit sa kulang buto na.
Kasi meron pong ano, di ba po, merong uh, pabango na
Naligo na yun eh.
Oh, yes.
hinahabol, no? Hinahabol ng?
Na?
Ng amoy, mga amoy.
Ay, ah, yan yung
Hinahabol namin yung amoy kasi napa, uy, ang bango nun ah. Sino kaya yun? Oh, ha?
Bango nun ah, lami, tilap-tilapan.
Wow.
Ay, ay, hinahabol na!
Amoy ba?
Lumapit na yung bubuyog! Lumapit na yung bubuyog!
Mga!
Mahal naman!
Bango!
Bango!
Mild siya na, mild siya na, di ba, hindi, hindi masyadong
Uy, grabe naman ang bango niya, te.